Magluluto nga, magluluto nga pala tayo ng banana fries. Yan. So yun, magbabalat muna tayo. Para meron tayong merienda ngayong hapon. Ganito lang po pagbabalat. Lagyan natin dito at malagkit na pala.
Madagta.
Madagta mga saging.
Ating mahiwa ng ganyan. Piprituhin na natin. Pwede natin iprito na. Let's go!
Pala yung mga ingredients natin na gagamitin sa ating lulutuin. Ito ang ating ketchup, cheese, and mayonnaise. Yan.
At hindi mawawala ang banana.
So yung maglalagay na tayo ng langis para sa lulutuin natin. Hintayin lang natin uminit.
Butasin mo na.
Hindi, mainit na. Bubutas yan. Ito yung trabaho ng tamad ay.
Yan lang po ang aming lutuan. Ang mahiwagang rice cooker.
Rice cooker.
Butasin mo na.
Wala.
Hindi lang po natin uminit. Pag mainit na mainit na, isasalang na natin ang banana. Init ang ating mantika, ilalagay na natin ang saging. Super sing ang aming lutuan. Magpiprito din po ba kayo sa rice cooker? Ihiwa-hiwa. Okay. Tingin mo ba yun? Ay, hiwa.
Hindi.
Aba, ikaw mo. Hindi, wala tayo.
Sarap na ito.
Hintayin na lang po natin maluto. Stick.
So yun, kumukulo natin niluluto na banana. Yan. Napakasarap. Lalo may cheese, may mayonnaise, may ketchup. Kasama pa natin ng kape. Tama-tama ngayong hapon. Medyo makulimlim at parang ulan pata. Yan. Wee! Sa rice cooker lang tayo nagluluto. Rice cooker lang malakas.
Luto na po. Atin na pong aahunin. Dito sa natin pag natulog.
Ang medyo makatuluin. Medyo malangis.
Ano ang pagsandok mo? Dala lang is. Ay, sarap ulit.
Ako lang ba nakakita?
Lahat na no.
Ang cheese, parang yum. Tapos hindi tayo tayo. Ito na para mas yum. Sarap ng cheese. Parang okay natin and ada. So ito na.
Sa akin
Wow!
Wow, sarap. May cheese.
And then, wala ng cheese and tapos natin dito. Muna na. Mmm. Sarap. Mmm. Sarap parang ganyan.
Tama-tama sa partner ay kapeng barako.
Okay.